Kapag hindi ka pumasok, wala kang sahod. Hi guys, welcome or welcome back to my channel. This time, pag-uusapan natin which is which, JET Programme or Dispatch Agencies. Let us compare and contrast JET Programme and other dispatch agencies sa pitong aspeto. Application process, visas, placements, flight to Japan, paid leaves, salary, at syempre, workloads. Simulan po natin sa application process. Ito nga palang isi-share ko sa inyo ay batay sa mga experience ng aking mga kaibigan dito sa Japan under different dispatch agencies like Interact, Borderlink, and Heart Corporation. Una, pag-usapan po natin ang application process. To be honest, napakahirap pong makasama sa JET Programme. Pagdating sa length, napakahaba po ng application process ng JET Programme. Actually, inaabot ata siya ng isang taon. At dahil isang buong taon nga po yung cycle, maraming moments na hindi mo alam kung ano na bang nangyayari sa application mo. Siyempre, meron pang in-person interview, may demo at may exam sa JET. Struggle yan kung medyo malayo ka sa embassy o sa may consulate ninyo. Ang pag-alis ng mga qualified applicants usually ay around August. Pero meron ding pinapalad po na makaalis by April. Generally, kapag dispatch agencies ang pinag-uusapan, magkakaiba po ito depende sa mga kumpanya. Siyempre, iba pa rin yung application process ng nandito na mismo sa Japan sa mga nasa iba pang bansa katulad ng halimbawa sa Pilipinas. Usually, ang paglipad ng mga qualified applicants for dispatch agencies ay around April. Nakabase kasi sila sa fiscal year mismo dito sa Japan. Pero, meron din namang mga nagsastart ng August. Unlike JET, whole year round po ang application process o ang pagtanggap ng mga application sa mga dispatch agencies. Hindi ako kilala na nag-apply and then two months lang yung hinintay niya tapos tinawagan na siya agad and then ready na siya. Ready na siyang pumunta dito sa Japan. So scheduling is key. Dapat alam natin kung ano o kung kailan yung application period. In short, mas matagal pa yung proseso ng application pagdating sa JET. Samantala, konting panahon lang ang gugugulin at hihintayin kapag ikaw ay nag-apply under the dispatch agencies. Next, pag-usapan natin ang visa. Pagdating sa visa, halos magkapareho po ang JET at ang mga dispatch agencies. Bibigyan ka nila ng instructor visa para makapagtrabaho dito. Usually, sa mga JET participants, tatlong taon ang binibigay nilang visa at pwede mo yang i-renew, di ba? Until five years ang contract mo sa JET program maximum. Next, pag-usapan po natin ang placements. Sa JET program po, pwede kang mamili kung urban, suburban, or rural area. Pero, katulad ng sinabi ko, suggestion mo lang po yun. Pero walang guarantee na yun ang masusunod. Kasi nakadepende po kung saan po may kailangan na A L T. Though pwede namang matransfer, pero may mga kondisyon pong dapat sundin. Katulad halimbawa ng marriage, o kung halimbawa about health conditions, pwede kang matransfer mula dun sa kung saan ka man idinestino, papunta dun sa lugar na gusto mong mai-assign. But for dispatch agencies, pwedeng pwede po kayong mag-request kung saan nyo gustong magturo. Halimbawa, ang rason ninyo is nandun kasi yung kamag-anak ninyo o may, may kakilala kayo dun, pwedeng pwede po. Na yung flights natin papuntang Japan at pauwi. Ang maganda sa JET program, sagot nila yung plane ticket sa pagpunta mo dito at yung pag-uwi mo. Pero minsan lang yun na sa beginning and end ng contract mo, sa pinaka final contract mo na. Yung bakasyon mo sa Pilipinas, hindi nila yung sagot.
Unlike sa dispatch agencies, mga kapatid, shoulder mo lahat yon. Ikaw ang sasagot sa plane ticket mo papunta at syempre pauwi. Pag-usapan naman po natin ang paid leaves mo. JET Programme usually nagbibigay sila ng ten hanggang twenty na paid leaves. Depende po kasi sa prefecture. Depende rin sa city or depende po sa contracting organization or sa school kung saan ka naka-assign. Meron ding sick leave kung minsan. Unlike sa dispatch agency, no work, no pay po dito. Prorated po ang salary ng mga A L Ts under dispatch agencies. Ibig sabihin, nakadepende po sa bilang ng araw at oras ng iyong pagtatrabaho. Goes to say, kapag hindi ka pumasok, wala kang sahod. Kapag holiday, wala kang sahod. Unlike sa JET, na buwan-buwan po, sa makumpleto mo yung sixteen days, may bata man o wala sa eskwelahan, ikaw ay may sahod. Yung sixteen days po, example for Tokyo lang po yun ha, depende rin po sa mga prefecture kung ilan yung dapat nilang kompletohing schedule or duties. May mga ibang dispatch agencies na ina-allow po yung mga A L Ts nila na magkaroon ng other job bukod po doon sa kanilang trabaho sa kanilang eskwelahan, as long as under instructor pa rin yung mga gawain na yon. While JET naman, hindi po ito pinapayagan. Yung ibang kakilala kong A L Ts under dispatch agencies, nagtatrabaho po talaga sila like tutoring, online classes, and so on and so forth. Pero sir, bakit pa nila kailangan magtrabaho? Magkano ba kasi ang sahod ng mga dispatch agencies? Ganon din sa JET. Tamang-tama, pag-usapan natin yung tungkol sa salary. Ang salary po ng JET program participant sa unang taon ay two hundred eighty thousand yen. I had to stress that kasi nga yearly nag-i-increase po yung sahod ng JET program. For second year, three hundred thousand yen. For third year, three hundred twenty thousand yen. And for the fourth and fifth year, nagiging three hundred twenty-five thousand yen. Unlike sa dispatch agencies, pinakamababa na na narinig ko is two hundred thousand yen. Meron din naman ako narinig na two hundred forty thousand yen. Again, depende pa rin po kung saan silang kumpanya. Mga kumpanya na medyo mataas din magbigay, kumpanya na medyo mababa talaga. And hindi yun consistent for dispatch agencies. Walang regulation. Unlike for JET, the same yan. Magkakaiba man kayo ng workload. And speaking of workload, ito na pag-usapan na natin. Sa JET po, may mga vlogs kayong napapanood katulad siguro nung sa akin na nagde-desk warm or halos walang ginagawa at madalang magturo. Pero hindi po ito pare-pareho sa lahat. Depende pa rin po sa mga eskwelahan. May mga teachers din kasi na buong anim na periods, isang buong araw nagtuturo sila. Meron pa nga pong ibang mga teachers under JET program din na kailangan lumipat ng eskwelahan. Bali dalawa, tatlo yung mga eskwelahan na pinupuntahan nila. Iba pa may mga night duties. Yung iba, they act as the main teacher. Same is true po sa mga A L Ts under dispatch agencies. Based from what I heard, yung mas madami ng konti talaga yung responsibilities ng mga teachers under dispatch agencies. But then again, it would always depend sa inyong contracting organization, regardless kung dispatch agency ka man or JET program participant ka man.
There you have it, ladies and gentlemen. I hope nakatulong po itong video na ito sa pagdedetermine kung alin nga ba ang inyong pipiliing gateway para makapagturo dito sa Japan. Kung JET ba yan or other dispatch agencies. But again, I would suggest it pays to read through the guidelines, the terms and conditions, yung responsibilities, as well as kung magkano ba ang sasahurin mo so that ready ka kung ano man ang pwede mong i-expect, ma-budget mo, kung kaya ba ng magiging sahod mo, ma-allocate mo na yung magiging monthly expenses mo, and so on and so forth. Though lahat naman may good side, may bad side, may pros and cons, hindi rin naman laging rainbows and sunshine sa JET, ganun din sa dispatch agencies. It's all up to us. The way we prepare sa mga bagay-bagay na ina-expect na natin, the way we ready ourselves for the things we least expect. Do what you think is right. Give yourself a time to think, ponder, and weigh things before you finally make that decision. Hanggat meron kang question dyan sa utak mo, wag na wag mo munang pipirmahan yung kontratang yan. Kailangan maging klaro muna sa'yo lahat bago ka mag-proceed sa next step mo. I wish I was able to shine some light on all of you guys who are planning to teach here in Japan. If you have questions or any content suggestions, please feel free to shoot it down in the comment sections. Don't forget to hit like, subscribe, and the notification bell.